Magandang araw sa lahat. Sa araw na ito ay magluluto tayo ng ating mga gulay na galing sa Benguet. Ayan. So, stir fry tayo ng sari-saring gulay mula sa Benguet. Very fresh. So, nagpatunaw tayo ng ano ba ito? Butter. Butter ang ginamit natin, guys, sa pag-stir fry ng ating mga gulay. At shout out doon sa nagbigay sa akin ng mga gulay fresh from Benguet. Ayan, nagkaroon sila ng hiking sa Mount Pulag, namili sila ng gulay. Shout out kay Sister Alma. Ayan, salamat sa gulay na galing sa Benguet na sinishare mo rin kay Nitz Vlog. So, hintayin lang natin itong matunaw. So, hindi tayo gagamit dito ng mantika. Ang gamit natin ay butter. Buttered sari-saring gulay. Okay. So, after na matunaw ang ating butter, isunod natin ang ating bawang. Ayan. So, ihalo lang natin ang ating bawang. So, mabangong mabango ito guys dahil butter ang ginamit natin. Ayan, ang bawang ay medyo isangkutsa natin hanggang sa medyo magiging, hindi naman golden brown, basta lang medyo maamoy na siya. Lumabas yung aroma, yung ating sibuyas. Okay, sibuyas. So, bawang at sibuyas, haluin lang natin. Isangkutsa pa natin. Ayan. So, ang aroma nito guys ay napakabango. Ang bango niya dahil sa butter, bawang at sibuyas. Okay, next nating isunod ay ang ating, ito pinakita lang, meron akong mixture ng cornstarch para pampalapot dun sa ating gagawing stir fry na gulay. Yun. Okay, so ilang sandali pa ay isunod na natin ang ating sangkap. Ito ang ating hipon. Naghiwa tayo ng hipon. Konting hipon lang para lang lumasa lang siya ng konti. Yan, hiniwa ko yan. Tinanggalan ko siya ng kanyang intestine sa likod, diba? Sa likod yung intestine niya. Tanggalin natin yung intestine bago natin lutuin. Kasi doon yung dumi niya eh, yung mga kinain niya sa seabed. So, kailangan tanggalin talaga yun. Okay, after ng ating stir fry na hipon, okay, may hipon tayo. Ilang piraso lang actually yung hipon. Dahil gulay naman to, masarap. I-make sure natin na yung ating na stir fry na gulay ay medyo crunchy pa, yung hindi natin i-overcook. So kaya tinansya-tansya ko lang din ang init. Init ng ating kalan. Ayan guys. Ayan. So isangkutsa pa natin.
And then, isunod natin na ang, tingnan natin kung anong isunod ni Nitz. Okay. Ano ang kasunod? Ang sunod nating ilagay ay, hinalo pa pala. Halo-halo. So habang naghalo si Nitz Vlog ay mag-shout out ako doon sa aking mga super chatter nung aking birthday LS. Si I Am Winston Jill Cooking and si The Motivation Collective. Okay. So nag-add na ako ng mixture ng cornstarch. In-add ko muna yung mixture ng cornstarch para medyo maluto siya. Ayan, bago natin ilagay yung gulay. Kasi yung gulay saglit lang yun, isang kutsa lang. So ito yung mixture ng cornstarch. Yan, ihalo lang natin ng konti hanggang siya ay maluto. Madali namang maluto to. Yung mixture niya. O, di ba kakaiba ang paraan ko? Siguro iba rin ang paraan ninyo sa pag stir fry ng gulay. Sa akin naman ay ganito. So ito ay stir fry gulay Nitz Vlog style. Tapos naghalo din ako ng oyster sauce. Ayan ang oyster sauce, hinalo ko. Pampalasa doon sa ating mixture na cornstarch. Ayan. So, napansin niyo wala akong nilagay na asin pa. So, ito na yung, kasi medyo maalat na yung butter. Yung ating butter maalat na. Tapos, ayan, nilagay na natin yung ating cauliflower. Cauliflower. Ayan. So, hiniwa ko lang siya ng tamang hiwa lang na pag stir fry mo ay maluto siya. Ayan, cauliflower. Tapos meron siyang mga broccoli. Ayan. So, ito yung paborito ng mga anak ko guys, yung broccoli at saka cauliflower. Paborito nila yan. Kaso lang, hindi lang dapat overcook. Masarap ito. Ito ay masustansyang masustansya. At hindi ito nakarating sa palengke ang mga gulay na ito. Kasi doon mismo nila binili sa Benguet, doon mismo sa farm. Okay, so ngayon ay hinalo na natin, sinangkutsa na, no? So nakikita nyo medyo maliit yung ating kawali. May idagdag pa tayong ibang mga ano dyan, mga gulay. Then, nag-decide tayo na ilipat natin ang ating gulay. Maglipat tayo ng kawali. Ayan. Maglipat tayo ng kawali dahil ang ating kawali ay maliit. So ito, nilipat na ni Nitz Vlog para maisangkot siyang mabuti. Di ba maihalo lahat? So itong kawaling to ay mas malaki. Okay. So ito ang ating organic kawali. O di ba? Ayan.
So, patuloy lang natin na isang kutsa ito guys. Diba ang sarap? Ang sarap nito. Yan, nilagyan ng konting ano, yung natirang cornstarch nandun sa unang kawali. Yan, sangkutsa lang, sangkutsa, sangkutsa, sangkutsa ng sangkutsa. Ayan. Sangkutsa lang natin yung ating cauliflower at broccoli. Konti na lang yung broccoli kasi niluto na ng anak ko. Hindi na siya makapaghintay na magluto ako. Kaya konti na lang yung naihalo dyan. Kaya halo lang ng halo. Halo lang ng halo hanggang sa ito ay maghalo ng tuluyan. Hanggang sa ito ay maglaho. Ayan. Halo lang tayo guys. Okay, so may natira pa tayong cornstarch. So dinagdag natin ulit para hindi naman siya matuyuan. Kasi hindi pa siya na luto. Hindi pa siya kulang pa sa luto. Natuyuan na yung ating mixture na cornstarch. Nagdagdag tayo ng konti. Ganun lang. Yun ang maganda sa cooking kasi pwede mo lang tansyahin. Depende sa iyo yun. Depende sa iyong panlasa. Depende sa inyong gustong ma-attain na luto. Yun ang kagandahan sa pagluluto. So wala siyang eksaktong parang procedure or step. It's up to you kung paano mo siya gawin. Naayon naman sa iyong panlasa, sa iyong preparation ng pagkain. Kung gusto ninyong half cook, well done. Ayan. So ito naman yung sweet chicharo. Sweet beans, sweet pea. Ayan, masarap yan. Parang matamis-tamis tong chicharo na to eh. Usually, ginagamit din ito na panghalo sa mga pansit. Okay. So, ayan. Okay, so ayan na. Ayan. So, sinimot lang yung sauce na natira. May naset aside akong kaunting hipon. So, hinalo ko na rin. Ayan. So, gagamit tayo ng dalawang sandok para talagang mahalo siyang mabuti. Halo lang ng halo. Ayan. Kasama na yung ating chicharo. So, ganun lang siya kasimple, guys. Ganun lang ako gumawa ng stir fry na cauliflower at saka broccoli with chicharo.
Nilagyan ko siya ng cornstarch, mixture ng cornstarch at merong oyster sauce. Ayan. So, di ba? Masarap na yan. Napakasimpleng luto, may kunting hipon at isang kutsa lang mabuti. At huwag masyadong pagkalutuin yung overcook. Okay, so may natira pang oyster sauce, idagdag natin para mas malasa talaga dahil di tayo gumamit nito ng asin. So yun lang, parang sweet, may taste of sweet and umami taste of this oyster sauce. Ayan, so halo lang ulit, halo lang ulit. So yung cornstarch natin ay nakakatulong din yun para medyo ay magkaroon ng konting sauce, mas saucy ang ating stir fry na vegetables fresh from Benguet. Ayan. O diba? Ganun lang kasimple guys. Konting shrimp, oyster sauce, cornstarch, at sangkutsa lang. Butter ang ating ginamit dito. Yan, so ganyan lang. Tapos, kapag nagluto kayo ng ganito, huwag niyong hayaan na manatili doon sa ating kawali o sa ating pinaglutuan. No? Ayan, tinikman na ni Nitz. Kasi matanggal yung ano niya, maalis yung crispy niya, ay ang tawag nito, pagiging half cook niya. Maluluto siya dahil sa init ng kawali. So, dapat ito ay i-transfer sa isang container. Okay, so mapapansin ninyo, itatransfer natin ito sa isang lagayan. At doon na natin ilagay para pagsaluhan na ng pamilya. Kainin na ang ating stir fry, cauliflower, broccoli, and chicharo or sweet pea. Sweet pea ba or basta chicharo ang tawag niyan sa Tagalog. Ayan guys. So thank you so much sa pagsama nyo sa aking pagluluto na ito. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin guys ha. Thank you, thank you so much. So ilipat natin ito sa ating pinggan. Plating na tayo guys. So ito na siya. Ilagay na natin dito para hindi siya manatili doon sa ating kawali at hindi na ma-maintain yung kanyang pagiging half cook or crunchy. So dito manatili siyang crunchy kasi yung ating lagayan ay hindi mainit. So sisingaw lang yung init niya. Pagkatapos ay ayan, ma-maintain yung kanyang crispiness, yung crunchiness noong mga gulay. So mas maganda kapag merong mixture ng cornstarch para medyo naman juicy ang ating stir fry gulay. Thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat sa aking mga bagong channel member, rejoining channel member Mama Jo at si Princess Carla. Ayan guys, sa unahan makikita ninyo ang aking mga channel members na sina-shout out ko. You can connect to my channel members and then they are also very supportive. And then just keep on going, stay happy, healthy, and safe. Ayan na guys, ang ating gulay. Stir fry gulay with shrimp. Ayan. So, ayan na yung final touch. Isang pinggan lang talaga siya. Yan yung ating chicharo. O, di ba? Malaki ang naitutulong ng ating cornstarch. Ayan, medyo maano siya, ma-juicy at shiny yung ating gulay. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. At patuloy tayo sa ating pagpupunyagi dito sa ating YT.